Pakwan. Mm. Ang sarap. Hello ka-umami, may bago na naman pong in-order na gulay ang aking asawa. Actually, pangalawang box na po ito. Nung una ay nagustuhan namin, kaya umorder ulit siya. Dahil sabi ko, subukan naman namin sa pinakbet o inabraw. So, sardinas yung naisipan kong isahog ngayon. Ganyan po siya. Medyo lanta na nga ho dahil hindi ko agad nailuto. Ayan, ganyan po siya kaumami. Isang klase ng bunga na tinatawag nilang pakwan. At huhugasan ko lang po, hihimayin. At ito na po siya, ngayong nahimay na. Nag-iwan lang tayo ng isa. Ayan, nahugasan ko na rin. Kamatis, kaunting bagoong, kaunting patis, sardinas. Kumukulo na, kaya ilalagay na natin. Lulutuin lang po natin saglit. Mabilis lang siyang maluto katulad ng mga talong, sitaw, at ng okra. Yan. At hahaluan lang po natin ng kaunting malunggay. Galing po sa ating garden. Ilagay na natin. Ayan, tikman po natin. Meron akong kaunting kanin. <laughs> Kaunti lang. Mm. Manamis-namis. Ang tamis. Mabango. Wala siyang pait o mm, masamang amoy. Para siyang sitaw, kaumami. Parang half-cooked na sitaw na meron po siyang buto. Hmm? Meron siyang mabangong buto. Ganyan po siya. Hmm? Ito po yung nagpapatamis sa kanya. Yung napakalambot, parang buto ng langka. Yung langka na mura pa, na ginataan. Ganun po yung lasa ng buto niya na manamis-namis. Ito parang lasa ng mga sitaw. Mm, ang sarap. I think masarap din siya sa mga pinakbet, sa mga munggo. Mm.
Pakwan, ang tawag nila sa gulay na to. Hindi pakwan ng watermelon ha. <laughs> Pak means vegetable, wan means sweet. So, sweet vegetable. Pero hindi, hindi naman super sweet like asukal. At yung karaniwang kinakain po talaga dito ay yung talbos niya. Nakikita lagi sa palengke, all year round merong talbos ng pakwan. At ganito po yung itsura niya. So, yung bunga po niya ay once a year lang nagkakaroon. Kaya hindi siya pangkaraniwang nakikita sa palengke. Kaya in order ng asawa ko online. Hmm, ang sarap. So, sa atin po ba, meron din ganitong klase ng um, gulay. Ilalagay ko po sa comment section yung kanyang uh, English name. Baka sakaling meron sa atin at matikman nyo rin. Mm. Ang sarap. So, ayun lang mga kaumami. Sana ay natuwa na naman kayo sa kakaibang gulay na naipakita ko ngayon. Kung meron sa ating ganitong klase ng gulay, please let me know at paano naman natin niluluto. Yung more details ng gulay na ito, pakitingin po sa ating comment section para po ma-check nyo. Thank you for watching. Pakishare po kung nagustuhan ng video.